Magandang buhay mga bata! Narito ang ating anekdota para sa Filipino four, Quarter one, Week four. Handa na ba kayong magbasa mga bata? Tara, samahan niyo ako! Si Pilu Bibo. Ito ay anekdota ni Allan M. Utleg. Ang magandang kinabukasan ay pinaghahandaan. Ang pag-abot ng mga pangarap sa buhay ay bunga ng pagsisikap sa pag-aaral. Karaniwan sa mga may determinasyon ay may matagumpay na kapalaran, at ito ay maitutulad sa isang pakikipagkaibigan. Pasukan na naman. Nag-uunahan ang mga mag-aaral na pumasok sa kani-kanilang silid-aralan. Sabik na sabik silang makita muli ang mga dating kaibigan at makilalang lubos ang mga bagong kamag-aral. Samantala, may batang bihis na bihis. Nagpalinga-linga si Pilu nang makita ang Grade four Ilocos na nakasabit sa may pintuan, ay agad siyang tumakbo. Pumasok na siya sa silid at agad pumagitna. Magandang araw po sa inyong lahat. Masayang pagbati ni Pilu. Lahat ay nagulat, nagtinginan sa isa't isa. Biglang nagtawanan dahil sa pagkurap-kurap ng mga mata sabay pagngiti ni Pilu. Kitang-kita ko na kayo ay nagulat sa aking pagdating. Eh, ibig ko sanang ipakilala ang aking sarili dahil ako ay bago lamang sa inyong paaralan. Hindi kumibo ang mga mag-aaral sa Grade four Ilocos. Napakatahimik ng buong silid ng mga sandaling yaon na tila namangha sa kanilang natunghayan. Muling nagsalita ang Batang Bibo. Ako nga pala si Pilu, Batang Bibo at palakaibigan. Ang aking kasabihan ay kapag walang kakilala, ikaw ang magpakilala. Sabi sa akin ni nanay ay gulatin ko raw kayo. Kaya ang ginawa ko kanina ay ginulat ko kayo ng masayang pagbati ko. Gusto ko sana ay maging kaibigan ko kayong lahat.
Nagulat ang lahat sa sinabi ni Pilu. Pagkuwan ay nagbulungan ang mga mag-aaral. Habang naglalakad na patungo sa kanyang upuan, isa-isang kinamayan ni Pilu ang mga kamag-aral, sabay tinatanong ang kani-kanilang mga pangalan. At diyan nagtatapos ang ating anekdotang Si Pilu Bibo. Ito ay anekdota ni Allan M. Utleg. Para naman sa mga gabay na tanong mula sa ating anekdota, una, tungkol saan ang anekdota? Pangalawa, sino-sino ang mga tauhan sa anekdota? Pangatlo, paano binati ni Pilu ang mga kaklase? Pangapat, ano ang naging tugon ng kanyang mga kamag-aral? At panglima, ano ang ginawa ni Pilu habang siya'y papunta sa kanyang upuan? Dumako naman tayo sa pinatnubayang pagsasanay, mga bata. Ano ba ang anekdota? Ang tekstong naratibong anekdota ay isang uri ng teksto na karaniwang nagkukwento ng isang maikli o paminsang pangyayari, karanasan o kwento. Karaniwang layunin nito ay maglahad ng isang makulay na pangyayari o karanasan sa isang masining at kaakit-akit na paraan. Ito ay maaaring naglalaman ng mga detalye, mga karakter, mga lugar, at mga pangyayari na nagbibigay kulay sa kwento. Sa madaling salita, ang tekstong naratibong anekdota ay isang uri ng kwento na may layuning magkwento o magpahayag ng isang karanasan o pangyayari ng masining. At para sa gabay na tanong, ano ang layunin ng tekstong Si Pilu Bibo? Paano ito inilahad? Naging mabisa ba ang paggamit ng mga elemento nito tulad ng angkop na wika ng tauhan, paglalarawan sa tagpuan, at pangyayari? Maraming salamat sa inyong pakikinig, mga bata. Paalam!